Hello guys, for today's video ay pupunta tayo ng 7-Eleven dito sa Japan. Itatry natin mag-withdraw ng cash through Gcash Card dito sa ATM ng 7-Eleven. Tara, try natin kung pwede or legit ba. Ayan, so andyan na tayo sa ATM. Pindutin natin yung deposit or withdrawal, then card transaction, then insert your Gcash card. Kailangan mag-insert yung chip ang ilalagay nyo. Ayan. So, the card is reading. Ayan. So, may mga language siya. English, Indonesian, Vietnam. So, I put on English. Then, reading your IC card. Ayan na guys. So, mag-wait lang tayo kung mariread ba yung Gcash card natin dito sa 7-Eleven ATM. So, yan, may withdrawal and balance inquiry. So, yung withdrawal yung nag-push natin kasi mag-withdraw tayo. Then, confirm. Ito. Ayan. So, you need to put on the savings account kasi dyan tayo mag-withdraw ng ating pera. So, ilagay na natin yung 6-digit PIN card, yun sa Gcash natin na PIN. Ayan. So, may amount sila. May 1,000 na 10, 10,000, 20,000, 30,000. So, I push 20,000 yen. Dalawang lapad. So, ngayon, yung conversion ng dalawang lapad is nasa 2.4 yung JPY. So, nasa 8,128.52 pesos yung dalawang lapad. So, push natin yan. Ayan. So, ayan na. May mga fireworks na. Ayan yun. So, yung unang lalabas is yung receipt at yung card. Then, next, yung pera na dalawang lapad na winidraw natin. Ayan. Salamat sa panonood. Ayan. So, after namin mag 7-Eleven ay gumala muna kami. So, ito yung receipt na nakuha ko. 20,000. Then, no transaction fee, 0 yen. Ayan, 7-Eleven, yung Mastercard, reference ID, ganyan. Salamat, guys!